Ayan, mag Ayan, magandang hapon sa inyo lahat mga kamanok. Ayan, ito nga pala yung anak ni J B Marte, yung Peruvian natin na alimbuyugin, yung ating broodcock. Ayan. Bali, ito na yung anak. Yung isa nandun kay Ray Katuka, alimbuyugin din. Tapos merong isa pang pula. Ayan o. Nilabas ko kasi, ayan, para makakain-kain siya ng damo. Ayan, mataas din ang manok to. Ayan. Bali, nasa going to six months na to. Itong ating stag na to mga kamanok. Yung nandun kay Ray Katuka, ganito rin, straight comb din. Nagmana sa nanay niya. Pero yon ano na, naglalaban na yun ito, ano. Namimili pa to ng ano niya. Kaya hindi ko pa binibitaw. Namimili ng nilalabanan. Ayan o. Ganda rin ang pagka-straight comb niya. Blue-legged din to. May halong itim. Mana sa tatay.
Kita naman.
Ayan o.
Pero yung original na ito talagang liit na, ang liit na, hindi mabatak yung goma.
Takot siya sa ano, tao.
Ayan, mabatak eh. Ano, talagang hindi, pati ano, bumabatak.
Ayan o.
Hindi mo na Hindi na bumabatak yun. Kumakain ako ng bato.
Maambon-ambon sa mayang panahon ngayon mga kamanok. Pero pinandungan naman natin siya. Para at least nakakaano siya ng damo.
Para dun sa nagre-request ng ano, yung anak ni J B Marte na nakakross sa McLean Hearts, ito na yon. Ayan, matagal din ako hindi nakapag-upload sa kanila na ano, naka-update. Ayan, ito na yung mga anak niya. Bali, tatlong lalaki lang yan ang lumabas. Dalawang alimbuyugin, isang pula. Ayan o. Takaw niya ng damo. Yan, ito naman mga kamanok yung binigay ko kay Ray Katuka. Ito yung kapatid niya. Yan, alimbuyugin din to mga kamanok. Bali, mas matured to kaysa doon na nasa sa ano, yung nasa akin. Mas matured siya. Kaya wala na siyang ini inaayawan sa bitaw. Ayan o, ang laki rin ng palong niya mga kamanok. Ayan. Bali, ang ginamit ko kasi yung inahin, yung inahin niya na straight comb yung nanay. Kaya ayan, binigyan ko siya ng isang lalaki. Bali, tatlong lalaki lang naman yung anak niya. Ang natira sa akin, dalawang lalaki. Tapos yung mga babae, ay yung kinatay na namin. Ayan o. Malaking manok din to mga kamanok. Kamukha ng tatay niya. Yung palo nga lang na ano, nagmana sa nanay. Ayan, so ayan mga kamanok. Maraming salamat. Update ko na lang uli kayo sa susunod na ating ano, video.